Morning, mga kasari. Mga kasari, ang pinag-usapan natin ngayon ang ating binta araw-araw. Dati, ano, mag 4 months na ako ngayon, mga kasari. So, thanks God tayo na kahit maliit yung mga ano natin, tubo, at least meron. Ito na pala yung ano ko, yung tinda ko, mga kasari. So, yung ano, yung mga soft drinks, bago lang ako nakabili ngayon. Tapos, hindi sila nagtaas, pareho lang dati yung ano, yung presyo nila, yung Coke. Tapos yung mga ano, yung mga, ang tawag nito, beer, Grande, yung mga Red Horse, ayun siya. So, well, hindi siya nag-increase. Hindi siya nag-increase, mga kasari. So, yung bintahan natin sa ano pala, sa Red Horse is 140. Tapos yung mga Coke litro, tag 45. Yung ano naman, yung mga maliliit is tag 15 lahat. Except lang sa ano, Mountain Dew. Tapos yung mabenta natin dito na sigarilyo, yung Mighty Menthol talaga. So, yan siya, mga kasari. Ang presyo natin hindi magkapareho, pero pinakamataas yung junk foods is 20%. 20%, 15%, pero karamihan is 20% talaga. Tapos ito yung mga kulapo natin, yung Select, yung Primera, iba-iba yung mga ano niya, iba-iba yung mga presyo. So, yun siya, mga kasari. Yung sito natin is, binta ko is 18. Yung Sisto at saka yung Chuckie, yung Chuckie 20, yung Sisto is 15. So, nag-repack pala ako ng ano, yung dalawang singko, yung Central. Tapos yung bigas ko, tatlong klase lang, yung Bia, Ivory, Ganador, at saka yung mais meron doon. Tapos, yun siya, mga kasari. Ang teknik ko na ang binta ngayon, kinabukasan bili agad para hindi tayo maubusan ng stock. At least, pag may hinanap talaga ang customer, meron tayong maibigay. So, yun lang siya. Yun ang ating update for today's vlog, mga kasari. So, ito siya. Nag-stock na lang ako ng ano, yung chicken labuyo kasi karamihan talaga yung chicken labuyo talaga ang ano, may binta. Yung mga kanton. Ito yung mga kanton ko. Ito, tag 12. Yung ano, labuyo. Tapos yung kanton, tag 15 yung isa niya.
So, ayun siya, mga kasari. Yun ang ating update for today. So, walang nagbago, walang nagtaas. Yung Milo lang talaga nagtaas. Dati, kuha ko sa ano, 99, pero ngayon, doon sa Gaisano is 108. Tapos, oh, 108. Sa ano naman, sa grocery is 105 lang talaga siya doon. So, minsan sa grocery ako <laughs> magbili kasi may less sila, tapos makaipon pa ako ng ano, yung wallet, Saripay wallet. So, pag ano yun siya, madami tayong madami akong ma-order, may mga points din ako. Kaya yun. Yun ang ating ano ngayon. Yun ang ating update. So, walang nagbago. Walang nagbago sa ano, presyuhan. Yung iba lang talaga, yung mga Milo. Tapos yung asukar Sentral, ganyan yung mantika, nagtaas-taas din. Pero pareho lang. Konti lang, maliit lang ang tubo din natin. At least, hindi tayo malulugi. Yung tubo at saka yung expenses, sinasama ko na din sa ano, sa presyuhan ng 20%. So, yun lang ang aking vlog for today, mga kasari. So, thank you for watching.